Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, still kasama ko po si Las Suertes, ako naman po si Rodel T V, ano, at welcome po sa aming mga channel.
La Suerte Channel.
And uh, ito po, nandito kami ngayon sa Luneta Park, ano, ipagpatuloy namin, pinagpatuloy namin yung aming kalye survey. Ngayon po, iba na naman po yung content namin ngayon dito. Ito po yun, matagal pa naman, twenty twenty-eight, yung mga presidential, yung mga top four na mga babae na maglalaban-laban. Ano po, unang-una si V P Sara Duterte Carpio, pangalawa si former V P Leni Robredo, pangatlo si Senador Grace Poe, at ngayon na matunog na matunog ang pangalan, si Senador Risa Hontiveros.
Reza.
Kaya samahan niyo po kami ni Las Suertes, Rodel T V, at diretso na po tayo sa video.
Naghahunting kay ano sa interview.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, andito po kami ngayon sa Luneta Park. Kasama ko po si uh, Las Suerte, ako naman po si si Rodel T V, ano. Ito may nakita kami, I think pag-show tayo ito bro, ano.
Ito bro, ito, lapitan natin to.
Uh, hali, hali, halika na, lapitan natin. Hello po, hello po, mawalang galang na.
Hello, good afternoon po.
Hello po.
Po.
Oo.
Maglalambing lang po kami, ma'am, sir.
<laughs> Anong pangalan niya?
Rosemary po.
Rosemary.
Kirk po, Kirk.
Third.
Kirk.
Ah, Kirk.
Kurt, Kurt
Okay. As in Kirk Douglas, ganun. Okay. Ito ang tawag dito sa ginagawa namin ay kalye survey, ano. Again, La Suerte,
po.
Swerte Channel and Rodel T V.
Rodel's T V, ano. Oh, ito kasi halim Oo.
Pipili lang po kayo ng isa rito.
Ito yung tanong namin. Halimbawa ngayon, ano, yung uh, presidential election, ito yung malalakas ang tunog na maglalaban-laban. Okay? Unang-una, si V P Sara Duterte Carpio. Pangalawa, si former V P Leni Robredo. Pangatlo, si Senador Grace Poe. At ang pang-apat, pumasok din sa, magla- sa lalaban, si Senador Risa Hontiveros. Ngayon, ito yung pinakatanong. Sino ang iboboto nyo at nasa puso mo? Ikaw muna.
Ako po kasi hindi pa po talaga ako ano, bale hindi pa po ako nakakapag-vote.
Kamu na, ma'am. Oh, pero
Okay.
Bale first opo, kaka-register lang.
nakakarehistro na kayo? Ay, okay.
Oo.
Oh, at least botante na kayo.
Oo.
So, hindi pa po ako familiar sa mga ano po nila, sa mga ginagawa nila.
Kasi pumili ka lang dyan. Sara, kilala mo naman yan, Sara.
Oo. Siya, napapanood nyo naman siya,
Sara,
Yes po.
naririnig nyo yan eh.
Bipilini, Grace Poe.
Di ba? Si Sara Duterte, Leni Robredo, Grace Poe, at saka si Risa Hontiveros. So kung ano, sino yung nasa puso mo?
Sino type mo dyan?
Sino yung type mo dyan? Sino yung bet mo?
So, hindi pa po ako so ano po
Sige, okay lang. Wait, sino lang yung ano mo?
Grace Poe po.
Grace Poe, okay.
Grace Poe.
Ikaw naman.
Kasi,
Ah, si ano po sa akin, si Leni.
Leni Robredo.
Ah.
Okay, ganito yan. Ang pangalawang tanong, ikaw, bakit si Grace Poe?
Sige po, naririnig-rinig ko rin na po siya nung mga nakaraan pa pong election then parang okey naman po yung ano niya.
Okay naman yung mga achievement niya.
Opo.
O, ikaw naman, bakit si, ano, Leni
Le Lani.
Si Leni.
Robredo?
<laughs> Ano po, yung mga ano niya, yung mga, ang tawag nito? Yung mga sinabi niya nung ano, nung nag-election.
Oh.
Yung, ano tawag doon?
Laylayan.
Nakalimutan po tawag doon eh.
Oh, lugaw, lugaw, lugaw ko eh.
<laughs> <laughs> Hindi.
Ay, yung ano, yung
Hindi, ang sinabi niya no, nung yung pangako ba niya, sinasabi mo?
pangako niya, oh.
Ah, yung mga gano'n po.
O yung pinapangako niya, uunahin niya yung mga nasa laylayan.
Laylayan.
Opo, ayun.
Oo. So,
Tsaka yung yung sa mga jeepney rin din po, yung ayun, yung pinakaimportante dun.
yung salin?
Sa mga jeep jeepney.
Jeep, jeep.
Ah, sa mga jeep na yun.
Opo.
Anong gagawin daw sa mga jeep?
Yung mas parang priority rin niya niya rin po ata yung mga yun.
Pararamihin ang mga jeep, hindi mo-modernize?
Yung parang hindi po ata i ano, hindi po ata i anong tawag dun sa jeepney ngayon, yung ano,
Phase out?
Hindi, peace out.
Phase out.
hindi i-phase out.
Ah, hindi ipipace out kahit yung nineteen forgotten na.
Ay,
Forgotten.
Okay.
ayun lang, di ko lang po alam. <laughs>
<laughs> Okay, so final question, sino ka talaga?
Leni.
Kurt ay Leni po.
Leni ka.
Okay, ikaw.
Grace po.
Grace po.
Grace po, okay. Ngayon, bibigyan namin kayo ng karapatan na isulat.
Kayo po magsusulat, ma'am, kasi para walang bias.
Oo, lagyan nyo yung napili nyong kandidato, ano. Ayan po, para dun sa aming mga viewers,
Paano lang natin yan?
Check lang po.
hindi ganun, iguhit lang.
Guhit niyan, tapat.
Ibig sabihin, one.
Yan, one.
Okay, ikaw naman.
Ah, score, parang score po gano'n 'no?
Kayo rin po. Opo.
Oh, score, score.
Ah, tally.
Yan. Ta itatali namin yan mamaya po.
Ayan, so ibig sabihin, Grace Poe one at saka si Leni Robredo one. Okay sa inyong dalawa, thank you ha.
Wala kayo shoutout?
Opo, thank you po.
Okay.
Ayun, gano'n lang po.
Wala kayo shoutout?
Pa-shoutout po sa family ko sa Isabela, din po sa ate ko. Yan. Um, nagtatrabaho, hindi po, nagtatrabaho po siya sa B G C ngayon.
Isabela? Ay, okay.
Oh, shoutout sa mga taga Isabela, kayo po si Si
Rosemary po.
Rosemary.
Rosemary. Oh, mga taga Isabela, shoutout po.
Ikaw bro, anong ano mo?
Po?
Anong ika nga ibayan?
Ay, bahala na po. <chuckles>
Ha? Hindi, anong lugar mo?
Ano ano lugar mo?
Ay, Taguig po, Taguig.
Ah, Taguig. Shout out sa mga taga-Taguig.
Sa mga taga.
Okay, thank you.
Pati mga taga Olivares po.
Thank you, Rosemary and Carl.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Thank you. Lapitan natin si ma'am.
Eto po mga kaibigan, mga viewers, isa pa na aming may interview. Halika bro, lapitan natin.
Tara, tara, tara.
Ma'am, walang galang na po. Ano?
Hi, ma'am.
Welcome po sa Rodel's T V at
Yes po.
Good afternoon po, ma'am. Las Swerte Channel, ma'am, ha?
La Suerte Channel. Okay. Ma'am, tingin ka po sa camera. Ano?
Hmm?
Okay. Ano mo pangalan?
Ses.
Ses.
Ses, ma'am, ses.
Oh, Ma'am Ses, ito po yung uh, aming content ngayon eh.
Pamimilian nyo.
Hmm.
Ito po ay matagal pa naman sa twenty twenty-eight pa. Yung maglalaban-laban sa pagka-presidente, ano? Lahat po sila babae. Eto na.
Mhm.
Mamili kayo dito sa apat na to, ano?
Hmm.
V P Sara Duterte Carpio, former V P Leni Robredo, Senador Grace Poe at saka si Senador Risa Hontiveros. Okay, sa apat na yan, sino yung iboboto mo at nasa puso mo?
Pili po kayong isa, ma'am, ses.
Eto, si si V P Sara Duterte.
Sino yan? Duterte.
Duterte.
Okay.
Bakit naman po? Napili niyo si Ma'am Sara.
Kasi nakikita ko sa kanya yung paninindigan, eh.
Ayun.
Paninindigan, kagaya ba ng tatay niya o ano?
Kagaya ng tatay niya. Tsaka maganda siyang leader, gusto ko siyang
Ah, okay po. Okay. Ano po yung gusto niyo idagdag dahil napili niyo si V P Sara para sa
Bibi Sara.
Yun lang po.
kanya? Yun lang.
<laughs>
Wala kang shoutout, ma'am?
Okay, ma'am.
Shoutout ka.
Ano pong lugar nila? Anong bayan?
Bayan ng Ilocos, hi.
Ah, shout
<laughs>
Oh, mag-shoutout ka.
out.
Sino shout mo ron?
Shout out sa lahat ng mga taga Ilocos, bro.
Yes, yo.
Oo.
<laughs>
Okay.
Shoutout ni Ma'am Sis, ang mga taga Ilocos.
Okay pa, ma'am.
Oh, kayo po mag...
Pakisulat po, ma'am.
Ah.
Okay.
Okey.
Ayan po, mga kaibigan, ano? Ayan, so
Uh,
Yan.
laban-laban, isa-isa na sila.
Sara, Leni. Puta, match na match.
One for Sara, one for B P, former V P Leni, at saka Grace Poe, ma'am.
Hmm, okey.
Thank you po, ha. Okay.
Mag-boyfriend ulit.
<laughs> Ito po, mga kaibigan, mga viewers, ano?
<laughs> Tara, lapitan natin. <laughs>
<laughs> Ito po, tumatakip ng... <laughs> Sige.
Ah, kanina kasi magkasalungat yung dalawa. Ngayon naman, tingnan natin kung...
Hello, sir, ma'am. Ma'am, tingin ka sa camera.
Good afternoon, ma'am, sir.
<laughs> Okay, si Sir na lang.
Ah, sir na lang. <laughs>
Okay.
Ano po gagawin?
Okay. Eto, welcome sa Rodel's T V and La Swerte Channel, ano.
And Las Swerte Channel, sir. Yan. Mamimili na po kayo dyan kung sino ang gusto niyo.
Oh, mamimili kayo dyan, ano. Pero ito yung tanong po namin.
Tatanungin muna kayo ni Bro Rod.
Oo. Oo. Ano nga ang pangalan muna niya?
Joshua po.
Sir Joshua.
Joshua, ikaw, ano?
Pangalan mo daw?
Si Maria.
Maria.
Ayaw magpakita sa camera ni Ma'am Maria.
Okay. Okay, medyo medyo mahiyain talaga si Maria. Ikaw na lang, bro, ano.
Ano po?
Ganito, matagal pa naman ito, twenty twenty-eight pa ito, ano.
Ma'am Joshua.
Ngayon, ito yung mga matutunog saka mga bigati na maglalaban-laban, ano. Unang-una, si V P Sara Duterte, pangalawa si former V P Leni Robredo, pangatlo si Senador Grace Poe, at ang pang-apat na pumasok ha sa mabigat kasi matunog ang pangalan niya ngayon si Senador Risa Hontiveros. Ngayon, ito yung pinakatanong.
Sino po ang gusto niyo yan, P?
Sino ang nasa puso mo at iboboto mo diyan sa apat na binanggit namin sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight?
Si ano po, V P Sara.
V P Sara Duterte.
Bakit naman, sir?
Sara Duterte po.
Oh, bakit?
Bakit si Ma'am B P?
Ano po, matapang po siya, eh, tsaka kaya niya pong ano, ipaglaban po yung nararapat sa mga kababaihan po, sa mga kababaihan.
Ayun.
Tapos baka po pataasin niya yung minimum wage ng mga ng mga regular employee.
Regular employee.
Opo, papataasin.
Okay.
Okay. Ano pa yung gusto mong idagdag kay V P Sara?
Ah, ano po, yung disiplina po sa mga drugs.
Disiplina. Sa, sa drugs.
Ah, sa mga drugs ulit. Oh, parang tatay
Opo.
Ah, sa, sa, sa tingin mo ba, pwede niya ipagpatuloy yung nasimulan ng
niya. Parang tatay niya, oh.
Opo, ka ng tatay niya.
tatay?
Pwede niya pong masimulan po yun ulit.
Ah.
Tsaka yung yung kontra
Okay. So palibasa si V P Sara napili mo sa kandidato, ano?
Kayo ba magsusulat, sir?
Kayo magsusulat, ano?
Pakisulat po, sir. Ha?
Opo.
Eto para sa aming mga viewers, ano?
Paki-mark na po.
Ayan po.
Guhit lang po, sir. Tinatali namin yan ng bandang uli. Ready, sir, ha?
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ha.
two, one, one. Grace Poe.
Okay. Bro, okay.
Sir Josh, thank you, sir, ha?
Thank you, ha.
Sige po.
Okay, sila mga kaibigan, mga viewers, ano, ito may nakita pa po kami isang ano, ice cream vendor, ano si Kuya. Kuya, mawalang galang na po, ano. Welcome po sa Rodel's T V at La Swerte Channel, ano.
Hello, kuya. And Las Swerte Channel, kuya, ha?
Ito pong ginagawa namin, ang tawag ay Kalye Survey. Matagal pa naman ito, pero palibasa request ng aming mga viewers, ano, mag-Kalye Survey kami at dagdagan namin yung maglalaban-laban. Kaya ito po, bro, pakita mo sa kanya.
Ito po, sir, pamimilian nyo.
Ah, ayo.
Yan. Apat lang yan.
Pipili po kayo, ano. Ang unang-una po na kakandidato sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight, ano, V P Sara Duterte, former V P Leni Robredo, Senador Grace Poe, at saka si Senador Risa Hontiveros. Ngayon po, sino sa apat na yan na tinura namin ang iyong nasa puso at iboboto mo?
Siguro po para sa akin ay si Senador Grace Poe.
Grace Poe.
Bakit po?
Bakit po?
Kasi parang
Parang maganda siya, di ba?
oo, nat parang naturuan siya ng tatay niya ng magandang imahe nung nabubuhay.
Nung nabubuhay pa.
Ah.
Okay po. Maliban po sa magandang imahe na ituro sa kanya, ano pa po yung uh, pagkakaalam mo kay uh, Senador Grace Poe dahil siya ang napili nyo?
Ang mabuti naman din siyang tao at saka Marami, pagkakaalam ko rin po ay marami na rin po siyang natulungan.
Natulungan. Okay, kuya.
Tulungan.
Palibasa, siya ang napili mo, ano? Inaalaw ka namin na guhitan mo siya, ano?
Maguhit po.
Ito po yung ano, para sa aming mga viewers, ano po?
Score. Portale po yan. Yan.
Okay.
Guhit lang kayo ng isa.
Okay. Ayan po.
Yan. Ayan.
Okay.
Ay, dalawa na kay Grace po.
So, ang nangyari bro, si Grace Poe ay dalawa, at saka V P Sara dalawa, Leni isa.
Ay, dalawa-dalawa na. Sara, dalawa. V P Leni, isa.
Okay, kuya, thank you ha.
Ayan, salamat kuya.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano?
Tara bro. Ito natin.
Halika. Mawalang galang na po, ano? Ako po si Kuya Rodel, Rodel's T V, at saka si La Suerte Channel, ano?
La Suerte Channel.
Ito po yung naisip naming content ngayon, ano? Ito po, matagal pa naman ito. twenty twenty-eight pa ito, pero ito yung mga matutunog na maglalaban-laban, ano?
Opo.
Si, unang-una si V P Sara Duterte, Carpio, si former V P Leni Robredo, si Senador Grace Poe, at saka si Senador Risa Hontiveros.
Ito po, kailangan ito.
Ngayon, sa apat na natinura namin, sino ang iboboto mo at nasa puso mo?
Ah, so far po siguro si Sara Duterte.
Bakit naman po, ma'am?
Um, may nakikita naman din po pagbabago sa ngayon, eh, sa opo, sa pagkakaupo po niya.
Sa ngayon? Oo. Ah, okay.
Okay.
Kasi siya, di ba sa ngayon, sa kasalukuyan, siya yung DepEd Secretary, ano? So, yan po ang napili nyo, ma'am. So, inaalaw namin kayo, naguhitan nyo yung napili nyo, ano?
Kayo po, ma'am. Kayo po, ang pangalan niyo, ma'am? Kayo po si?
Ah, Nika Roja Nika Rojas Estacio.
Ah, ito po, si Ma'am Nika Stasio.
Okay.
Magsusulat na po siya ng napili.
Ayan po.
Ayan. three, one, two.
three one two. Okay.
Sara, three. Leni, one. And Grace Poe, two.
two. Okay. Ma'am, thank you po ha.
Thank you so much.
Nakakita na tayo.
Peace, hello po mga kaibigan, mga viewers, ano? Meron po kami nakitang dalawang magandang dalaga, ano?
Lapitan natin si ate. Ito. First time, makakita kayo ng...
Ito po. Hello mga ate, mawalang galang na po sa inyo, ano? Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's T V.
And welcome, La Suerte Channel.
La Suertes Channel.
Kayo po si
Si Ira po.
Ira
Ako po si Ann.
Ira.
Ann.
An Ira Ann, magkapatid po.
Ann Ira, good afternoon po.
Hindi po. <laughs> Opo.
Magkaibigan. Okay, ito po yung oh, ito po yung content namin, ano.
Magkamukha po kayo eh.
Malayo pa naman ito. Ito yung malalakas ang tunog na lalaban sa pagkapresidente sa twenty twenty-eight. Ngayon, ito yung pinakatanong namin. Sino sa apat na ito natutura namin ang bet nyo at saka yung iboboto nyo, ano? Unang-una si V P Sara Duterte, pangalawa si former V P Leni Robredo, pangatlo si Senador Grace Poe, pang-apat si Senador Risa Hontiveros. Sino po sa kanila?
Pili po kayo isa lang.
Siguro po para sa akin si V P Sara.
Bakit naman po?
V P Sara Duterte?
Bakit naman po si Ma'am Sara?
Mm.
Bakit po?
Kasi po lahat po ginagawa niya para sa bansa bansang ito.
Ayun.
Bansang ito.
Kayo naman, ma'am.
Ikaw naman po.
Kay V P Sara din po kasi kita naman na ano, sa tatay niya pa lang.
Ayun.
Na maganda yung naipakita.
Opo. Na, opo.
So ibig mo bang sabihin, posibleng ano niya, sundan niya yung yapak ng tatay?
Parang ganun na nga po. Tsaka nakakita mo naman yung ano ng bansa natin nung si ano pa.
Ang galing.
Uh, maliban doon, meron po ba kayong gustong idagdag? Halimbawa, yung sa mga nangyayari ngayon, na ang dami nagsasabi na medyo maluwag daw ang gobyerno ngayon, tapos nung kay Tatay Digong daw ay medyo okay naman. Pus, ano po yun?
Wala po muna akong, para sa akin, wala po muna akong komento kasi ano, parang bago pa lang kasi si
No comment.
Hmm.
Si
Si P
yung bagong,
President.
B B M.
opo.
Okay.
Wala kayo shoutout?
Ano bang probinsya?
Shoutout na kayo. Sino ang mga shout, mga shoutout nyo?
Ah, ano pong probinsya?
Shoutout sa ano, sa Lahi family.
Ano po?
Sa'yo?
Paki
Shoutout po sa
Sa Lahi family po.
Live family, shoutout po.
family ko po.
Kayo po ma'am si?
Sa family ko rin po.
Family. Pa.
Ah, yung lugar nyo, hindi ayaw nyo shoutout?
Okay na po. Dito na po.
Okay na. Okay. Kay, ang napili nyo pareho ay si V P Sara Duterte. Ngayon, inaalaw namin kayo na guhitan nyo, ano?
Magsulat po kasi para hindi raw bias kailangan Ma'am si Ma'am Ara and Ma'am
Oh, ayan po. Okay po.
Ano po?
Ann.
Okay.
Ano pong name ng ano niyo po?
Apo, ito.
Okay.
Ng vlog niyo po.
Okay. Ayan po mga kaibigan.
Thank you, Ma'am Ann and Ma'am Ara.
Sa inyong dalawa ha. Thank you very much. <laughs> Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano? Ito po, natapos na naman po yung aming interview ni Las Suertes.
La Swerte Channel!
Ako naman po si Rodel's T V, ano, dito po sa Luneta Park. Ngayon po, ito po yung content namin na iniba namin ngayon dito. Ito naman po ay twenty twenty-eight presidential, ano? Yung pong mga maglalaban-laban, unang-una si V P Sara Duterte, pangalawa si former V P uh, Leni Robredo, pangatlo si Senador Grace Poe, at ang pang-apat si Senador Risa Hontiveros. Kaya ta, mga kaibigan, mga viewers, ano, samahan niyo po kami sa lahat ng aming mga kalye survey dahil mawiwili po talaga kayong panoorin ito dahil iba-iba po yung aming ginagawang content. And lastly, maraming maraming salamat po.
Iba-iba ang aming pinupuntahan.
Opo, maraming maraming salamat sa suporta niyo po sa aming munting channel ni La Suerte. At ah, maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. Thank you.